Paano kung may taong nang-insulto sa'yo o pinuna ang trabaho mo? Isipin mo, nasa meeting ka at biglang may nagsabi na hindi maganda ang ginawa mo. O kaya naman, may nag-comment sa social media na hindi maganda tungkol sa'yo. Ano ang unang reaksyon mo? Magalit, mainis, o gusto mong gumanti? Normal lang yan. Lahat tayo nasasaktan kapag may pumupuna o nasasaktan ang pride natin. Pero, paano kung pwede kang maging untouchable? Yung kahit anong insulto o aksyon ng iba, hindi ka natitinag. Paano kung kaya mong manatiling kalmado at hindi maapektuhan ng kahit anong negatibong salita o kilos? Parang mahirap paniwalaan, di ba? Pero ito ang sekreto ng mga Stoic. Ang mga Stoic tulad nina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus ay natutong kontrolin ang emosyon nila. Hindi sila nagpapadala sa galit o inis kahit anong mangyari. Para sa kanila, ang tunay na lakas ay hindi ang kakayahang gumanti o manakit, kundi ang kakayahang manatiling kalmado kahit may pagsubok. Sa video na ito, ituturo ko kung paano mo rin magagawa ito. Matututunan mong hindi magpaapekto sa kahit anong insulto, kritisismo o negatibong komento. Ipapakita ko ang mga Stoic techniques na tutulong sa iyo na maging matatag at hindi natitinag. Kung gusto mong maging kalmado at hindi na magalit o mabahala sa kahit sino, manatili ka dito dahil malapit mo nang malaman ang sekreto. Simulan na natin. Una, reframe insults. The power of perception. May sinabi si Seneca na, "We suffer more in imagination than in reality." Ibig sabihin, mas nasasaktan tayo dahil sa iniisip natin, hindi sa nangyayari talaga. Halimbawa, kapag may nang-insulto sa'yo, hindi naman talaga ang salita ang masakit, kundi kung paano mo ito iniisip. Ang insulto ay masakit lang kung hahayaan mong makaapekto ito sa'yo. Ang mga Stoic ay magaling magkontrol ng pananaw nila. Sila ang pumipili kung ano ang ikakagalit nila. Paano nila nagagawa ito? Simple lang. Tanungin ang sarili mo, ito ba talaga ay tungkol sa akin? Madalas, ang mga taong nang-iinsulto o nagbibigay ng negatibong komento ay may pinagdadaanan ding problema. Kadalasan, problema nila ito, hindi ikaw ang dahilan.
Isipin mo to. Kapag may nang-insulto sa'yo, hindi ibig sabihin na tama sila. Opinyon nila yon. Hindi ibig sabihin na yon ang totoo. Kung papayagan mong maapektuhan ka, binibigyan mo sila ng kapangyarihan na kontrolin ang nararamdaman mo. Pero kung iisipin mo na problema nila ito, hindi akin, mawawala ang bigat ng insulto. Subukan mo sa susunod na may mang-insulto o kumontra sa'yo. Huminga ng malalim at isipin, hindi ko ito problema, kanila ito. Mapapansin mo na mabilis na mawawala ang galit at mas magiging kalmado ka. Hindi mo kontrolado ang sinasabi ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Yan ang lakas ng Stoicism. Pangalawa, control what you can, ignore what you can't. May isang mahalagang aral si Epictetus. May mga bagay na kontrolado mo at may mga bagay na hindi mo kontrolado. Madaling intindihin, pero malalim ang ibig sabihin. Maraming bagay sa buhay ang hindi natin kayang kontrolin, tulad ng opinyon ng ibang tao, mga sinasabi nila at mga ginagawa nila. Hindi mo kontrolado kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa'yo o kung paano nila tratuhin ang trabaho mo. Pero may isang bagay na ikaw lang ang may kontrol, ang reaksyon mo. Kahit ano pa ang sabihin o gawin ng iba, ikaw ang magpapasya kung paano ka magre-react. Pwede kang magalit, mainis, o pwede kang manatiling kalmado at hindi maapektuhan. Nasa kamay mo ang desisyon. Ito ang isa sa pinakamahalagang aral ng Stoicism. Ituon ang pansin sa kaya mong baguhin, ang sarili mong kapayapaan ng isip. Kung lagi kang magfo-focus sa mga bagay na wala kang kontrol, masasayang lang ang oras at lakas mo. Pero kung pipiliin mong mag-focus sa reaksyon mo at pananaw mo, mas magiging kalmado at mas masaya ka. Kapag may nangyari o may narinig kang hindi maganda, itanong mo sa sarili mo, kontrolado ko ba ito? Kung ang sagot ay hindi, bitawan mo na. Huwag mong sayangin ang oras at emosyon mo sa mga bagay na wala kang magagawa. Ang tunay na lakas ay ang kakayahang bitawan ang hindi mo kontrolado at kontrolin ang reaksyon mo. Sa ganitong paraan, hindi ka madaling maapektuhan ng ibang tao o sitwasyon. Yan ang lakas ng Stoicism.
Pangatlo, practice NegativeVisualization. Isa sa mga kakaibang teknik ng mga Stoic ay ang tinatawag na NegativeVisualization. Ibig sabihin nito, iniisip nila ang mga posibleng hindi magandang mangyayari bago pa ito maganap. Bakit nila ito ginagawa? Para hindi sila masaktan o magulat kung mangyari man ito. Kung handa ang isip mo sa pinakamasamang sitwasyon, hindi ka basta-basta maapektuhan. Halimbawa, kung maiisip mo na may taong pwedeng maging bastos o walang modo na makakasalamuha mo ngayong araw, hindi ka na magugulat o maiinis kapag may nagsalita ng hindi maganda sa'yo. Kasi nakaredy na ang isip mo. Sa halip na magalit, mananatili kang kalmado dahil inasahan mo na ang sitwasyon. Ganito ang ginagawa ni Marcus Aurelius araw-araw. Sinabi niya, "Today, I will encounter people who are selfish, rude, and arrogant. But I will not let it disturb my peace." Alam niya na may mga taong hindi maganda ang ugali, pero pinili niyang huwag magpaapekto. Paano mo rin ito magagawa? Simple lang. Bawat umaga, maglaan ng 30 segundo para isipin na may mga taong makakasalamuha ka na pwedeng bastos, selfish, o walang respeto. Tandaan, hindi mo kontrolado ang ugali nila. Ang kontrolado mo lang ay kung paano ka magre-react. Kapag ginawa mo ito araw-araw, mas magiging kalmado ka sa buong araw dahil handa na ang isip mo sa kahit anong sitwasyon. Hindi ka magugulat o magagalit dahil inaasahan mo na ito. Yan ang kapangyarihan ng NegativeVisualization. Pang-apat, respond with indifference. Isa sa pinakamabisang paraan para hindi magalit o maapektuhan sa sinasabi ng iba ay ang manatiling kalmado o hindi na lang mag-react. Sa madaling salita, magdedma. Bakit? Kasi walang makakapagpasiklab ng galit kung hindi ka papatol. Isipin mo ito. Parang apoy na walang hangin, mamamatay ito. Kung hindi mo papatulan ang pang-aasar o pang-iinsulto ng iba, mawawalan sila ng kapangyarihan sa'yo. Kadalasan, gusto lang nila ng reaksyon. Gusto nilang makita kang magalit o mainis. Pero kung hindi mo sila papansinin, matatalo mo sila sa sarili nilang laro.
Halimbawa, kapag may nang-asar sa'yo o may nagsalita ng hindi maganda, ngumiti ka lang at lumayo. Huwag mong sayangin ang oras at emosyon mo sa taong ang hangarin lang ay sirain ang mood mo. Kapag hindi mo sila pinatulan, hindi ka nila kayang kontrolin. Sa umpisa, mahirap ito lalo na kung nakasanayan mong lumaban o sumagot. Pero kapag natutunan mong manatiling kalmado o huwag nang mag-react, mapapansin mo na nawawala ang kapangyarihan nila sa'yo. Hindi ibig sabihin na mahina ka, kundi malakas ang kontrol mo sa sarili mong emosyon. Subukan mo ito sa susunod na may mang-asar o mang-provoke sa'yo. Ngumiti, huminga ng malalim, at umalis sa sitwasyon. Makikita mo kung paano sila maiinis dahil hindi ka nila nakuha sa gusto nila. Yan ang kapangyarihan ng pagiging indifferent o hindi pagpapadala. Panlima, strengthen your mind through daily discipline. Ang Stoicism ay hindi lang pilosopiya, kundi isang disiplina. Hindi sapat na basahin lang ang mga aral nina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus. Kailangan itong isabuhay at gawin araw-araw. Parang pag-ehersisyo sa katawan, kailangan palakasin ang isip sa pamamagitan ng araw-araw na practice. Paano mo ito gagawin? May tatlong simpleng paraan. Una, magnilay, meditation. Maglaan ng 5 to 10 minutes bawat araw para manahimik at mag-focus sa paghinga. Ang ganitong pagmumuni-muni ay nakakatulong para kumalma ang isip at maging malinaw ang pag-iisip. Kapag kalmado ang isip, mas madali mong makokontrol ang emosyon mo. Pangalawa, magsulat sa journal araw-araw. Ibahagi ang nararamdaman mo sa pamamagitan ng pagsusulat. Isulat ang mga karanasan mo, lalo na yung mga sitwasyon na kinainis mo o nagdulot ng stress. Sa pagsusulat, mas mauunawaan mo ang sarili mong emosyon at matutunan mong kontrolin ang mga ito. Pangatlo, pag-isipan ang mga sitwasyong nag-trigger sa'yo. Balikan ang mga pagkakataon kung saan nagalit ka o na-stress. Pag-isipan kung paano mo sana ito na-handle ng mas maayos. Sa ganitong paraan, matututo ka sa mga nakaraang karanasan at magiging handa sa susunod na mangyari ito.
Habang nagiging mas self-aware ka, mas mahihirapan ang iba na kontrolin ang emosyon mo. Matutunan mong huwag magpaapekto at manatiling kalmado kahit sa mahirap na sitwasyon. Mas magiging matatag ka kapag may problema. Ang sikreto ay araw-araw na pagsasanay. Hindi mo maabot ang pagiging stoic sa isang gabi lang. Kailangan mo itong gawing habit. Kaya simulan mo na ngayon. Maglaan ng ilang minuto araw-araw para magnilay, magsulat sa journal, at mag-reflect. Unti-unti, mararamdaman mo ang pagbabago sa pag-iisip mo at sa reaksyon mo sa mga sitwasyon. Yan ang kapangyarihan ng Stoicism. Ang sikreto para hindi magalit o mabahala sa kahit sino ay hindi sa pag-iwas sa mga taong negatibo o sa mga sitwasyong mahirap. Nasa kakayahan mo itong kontrolin sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong pananaw, perception, pagtutok sa kaya mong baguhin, at pagpapalakas ng iyong kaisipan. Natutunan natin mula sa mga Stoic tulad nina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus na hindi natin kontrolado ang sinasabi o ginagawa ng ibang tao. Pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Sa video na ito, tinalakay natin ang limang makapangyarihang teknik ng Stoicism. Reframe insults. The power of perception. Ang insulto ay masakit lang kung papayagan mo. Control what you can, ignore what you can't. Ituon ang atensyon sa kaya mong baguhin. Ang reaksyon mo. Practice NegativeVisualization. Maging handa sa mga negatibong sitwasyon bago pa man mangyari. Respond with indifference. Huwag patulan ang provocation. Manatiling kalmado. Strengthen your mind through daily discipline. Palakasin ang kaisipan sa pamamagitan ng araw-araw na practice. Ngayon, may challenge ako sa'yo. Sa susunod na 7 araw, kapag may nang provoke o nang asar sa'yo, subukang mag-react ng kalmado. Huwag magpaapekto, manatiling kalmado at isipin ang mga natutunan mo ngayon. Pagmasdan kung paano nagbabago ang reaksyon ng ibang tao kapag hindi ka nagpatalo sa galit. Ibahagi ang karanasan mo sa comment section para makatulong din sa iba.
Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa higit pang Stoic Wisdom. Patuloy tayong maglakbay patungo sa mastery ng ating isipan gamit ang mga prinsipyo ng Stoicism. Salamat sa panunood at kita-kits sa susunod na video.